Chairman, kamusta naman po ang sitwasyon dito sa nasasakupang barangay nyo?
Yes, sige. Well, maayos naman. Masaya, tahimik, at saka nakakatuwa dahil marami ang nagkakaisa sa pagtulong sa mga nasalanta.
<laughs> Pansin ko nga, Chairman, eh, parang masayang-masaya kayo sa nangyayari sa barangay nyo, ano?
Hindi naman masaya, pero siyempre kasi kahit papaano eh, nagkaroon ng katahimikan dito at nawala yung ingay ng mga traffic, yung mga sasakyan na may ingay nagbubusina dyan. Pati yung mga makukulit na nagdo-double parking sa mga kalye natin, eh wala na. Inanod na lahat kasama ng mga basura na hindi nakokolekta.
<laughs> Tanong ko lang, Chairman, malinis po ba talaga yung mga pinaliliguan ng mga bata dyan sa likuran?
Ay, hindi ko masasabing malinis eh, no? At hindi rin natin na maiwasang isipin na baka magkasakit yung mga bata. Pero para sa akin, okay na yan. Na mapunta sa mga gamot nila yung pera kaysa maubos dun sa mga internet-internet. At saka yung mga mata nila, siyempre kaka-internet na ganyan, kalalaro, lumalabo yung mga yan eh. Doon pa mapupunta yung pera, eh dyan na lang, sa ganyan na lang.
Chairman, hindi po ba malaking perwisyo na walang kuryente dito sa barangay nyo?
Well, perwisyo naman. Pero parang okay na rin dahil kahit paano nakakapahinga kami sa ano, yung mga panonood ng TV, kumbaga, halimbawa, kasi ano ba mapapanood mo ngayon? Puro masasamang balita, patayan, nakawan, di ba, ganyan. Tapos eh, wala ring makapag-charge sa mga cellphone, eh, tapos wala ring internet. Eh di maigi na rin kasi hindi kami apektado yung mga bangayan sa social media at saka yung mga basher.
<laughs> Okay. Sa bagay, no? Magandang pananaw po yan, Chairman. So meaning po, eh, pabor po kayo sa mga ganitong sitwasyon.
Alam mo, eh, hindi naman talaga ako pabor eh, pero hindi ko maiwasang maisip na maraming advantage. Kasi dito sa atin, ano, mas umayos dito ang peace and order. Dati talamak yung holdapan dito eh, tsaka ang daming snatcher dito eh. Pero ngayon, oh, paano ka tatakbo? Bahang-baha, di ba? Tsaka napag-alaman namin na yung mga mandarambong, marami dyan, hindi naman marunong lumangoy. Eh, paano kung di ba? Snatch ka tapos, di ba? <laughs>
<laughs> Aba, oo nga po eh, no, Chairman? Dahil po sa nasabi nyo, ano naman po yung mga plano nyong gawin bilang barangay chairman?
Well, sa totoo lang, dahil sa mga nangyayaring ganito no, sa ating barangay, ano, eh, balak ko na magbitiw ng pwesto.
Chairman, kung magbibitiw po kayo bilang barangay chairman, eh, ano na po yung gagawin nyo?
Magiging ano na lang ako, contractor ng mga flood control projects.
Contract... Bakit po?
Para makalipat naman ako ng ibang barangay. Iba naman yung sasanayin ko sa baha. O di baka bukas makalawa, masanay na ang buong Pilipinas. O di wala na tayong kailangan baguhin.
Akala ko po kasi tungkol sa pera.
Nako! <laughs> Ikaw naman, di ka na mabiro. <laughs> Ha?
<laughs>
<laughs>